Umakyat na sa tatlo ang bilang ng patay sa magnitude 7.4 na lindol sa Surigao del Sur. Isa riyan ay napaulat sa bayan ng Bislig, Surigao del Sur. Para sa update, live na magbabalita si Radyo 5 Davao correspondent Bryll Montalvo. Bryll, kumusta ang sitwasyon dyan sa Bislig?
Cheryl, may isang ngang casualty dito sa Bislig City sa Surigao del Sur matapos ang pagyanig ng 7.4 na lindol noong nakaraang Sabado. Kinilala ang biktima na si Kevin Paul Nombrado, 30 anyos. Ang nangyari, Cheryl, ay may ongoing construction ng kanilang CR doon sa loob ng kanilang bahay at ang higaan ng biktima ay doon malapit sa CR. Kaya ang nangyari noong kasagsagan ng lindol ay nakolaps yung pader ng CR at doon na natabunan na ng pader yung biktima. At swerte namang walang nangyari sa mga magulang nitong mga senior citizen kasi nga doon silang dalawa natulog sa sala at agad silang nakalabas noong pagyanig ng lindol noong Sabado. Cheryl?
May iba pa bang casualty dyan sa Bislig at ilan din ang sugatan?
Cheryl, dito sa Bislig ngayon ay isa lang ang naitalang casualty at yun nga yung sinabi ko kanina. At in terms of ano naman, Cheryl, injured, tatlo ang natala ng Bislig City Disaster Risk Reduction and Management Office na nasugatan na sa nangyaring pagyanig noong Sabado dito sa Bislig. Cheryl?
Bryll, may mga residente pa rin bang nananatili sa evacuation centers at may ayuda na bang naibibigay sa kanila?
Cheryl, sa ngayon nga dito sa Bislig City, ayon sa Bislig City Disaster Risk Reduction and Management Office, mayroon silang 37 na evacuation centers sa 24 na barangay ng lungsod. May mga bakwit pa rin na nanatili sa mga evacuation center dahil sa takot sa nararanasang aftershock. At yung iba naman ay umuwi na sa kanilang mga bahay. Sa datos ng CDRRMO, merong higit 100,000 individual ang apektado ng nasabing lindol. At sa ayuda naman, Cheryl, ayon sa LGU ay may naibigay na silang paunang tulong sa mga apektadong residente dulot ng lindol, kagaya ng hot meals at mga food packs. At posible pa yang madadagdagan dahil sa ngayon nga ay ongoing pa rin yung assessment nila sa mga apektado ng lindol. Cheryl?
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.